Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po. Kamusta? Kamusta? Maraming salamat po sa mga nag-avail ng bracelet, nag-avail ng reading, personal reading, yung O F W, Philippines, nandito man kayo. Yes, pwedeng pwede po. Um, yung mga nagpaalaga, okay, yung bumili ng dwarf, bumili ng money oil. <laughs> Maraming maraming salamat po sa lahat. Yung perfume natin, sold out na po. Pasensya na. Sold out na po ang ating perfume. Siguro po babalita ko na lang po sa inyo kung magka, kung kailan po yun. Kasi um, hindi po yun basta-basta ginagawa. Okay? Hindi po siya madaling gawin. Naintindihan? Okay, sige. Hindi po siya madaling gawin. Talagang rene-ritual po yun ng matagal. So, inshallah matapos po yung mga batch na yan para sa mabilis na magawa. Okay? Sold out ang ating perfume. Okay. Okay. Yan ang energy ng person mo. May nasisense ako dito na parang gusto niya makatulong din sa'yo. Okay? Gusto niyang makapagbigay din ng peace of mind. Okay? Siguro naging, naging ano ka, masyado ka rin na pressure, malamang sa malamang, okay? Pero wag masyado ha, dandan kayo sa mga ano ninyo, sa, sa sarili ninyo. Okay? Naintindihan? Okay, sige. Teka lang, may nag-message sa akin. Sorry ha, teka lang, kailangan ko tong sagutin, may makulit dito.
Okay, so, someone na parang namimiss, hindi makapag-isip ng tama, is stalking. Okay. Teka lang. Nalilito, nag-overthink. Ano kaya yung gustong sabihin ng tao na ito? Um, tingin ko, tingnan muna natin. Tingnan muna natin, okay? Relax lang. Bakit hindi, bakit ito nalilito? Tingnan muna natin. Nag-overthink. Nag-overthink, sorry. Nag-i-stalk. Nakikita ko din. Nandun yung love. Akala mo siguro hindi ka love ng person na yan. Pero sa totoo lang, nandoon ang dami niyang pagmamahal sa'yo. Ikaw yung kayamanan niya. I know that I crossed the line with you. Okay. Okay. Kaya siguro nag-overthink ito. Yan yung gusto niyang sabihin sa'yo. Parang feeling sorry. Sorry sa lahat sa ginagawa ko. Sorry kung nasaktan ko yung puso mo. Sorry kung masyado na akong sumosobra na ako. Okay? Parang below the belt na yung mga nasasabi ng tao na ito sa'yo. I want to tell you that how I feel. Okay. Siguro may mga kadil kayong person na parang mahirap unawain kung ano man yung nararamdaman niya. Okay. Hindi siya na, hindi siya yung taong walang pakiramdam ha, yung walang may, walang pakialam. Yun ang ibig ko sabihin. Ito kasi yung tao na ito, very emotional and very talagang, um, tahimik, hindi siya showy, pero yun, very emotional ito. Nararamdaman ko yung katigasan niya. I love you unconditionally. So talagang legit hundred percent, hindi siya nakamove on sa'yo. Okay. Meron talaga. Okay. So may mga, may mga nakikita tayo na parang hindi siya nakamove on kung ano man yung mga nasacrifice mo sa kanya. Okay? Gusto niya makawala dyan sa sitwasyon. Feeling ko talaga at nararamdaman ko yung parang lungkot niya. Okay? Nararamdaman ko yung kalungkutan niya. Okay? The Hangman. Yan. Stuck, someone stuck. Yung person nyo na-stuck sa isang bagay, sa isang sitwasyon na hindi niya napag-isipan ng maayos. Oo. May magbabalikan. Baka gusto kang ligawan nito ulit. Gusto, parang nagmamadali ito. Kasi meron siyang horse, okay? Nagmamadali na gumawa ng way. Kasi nakikita niya talaga na parang makikinig siya sa sisigaw ng puso niya. Wow.
Grabe. Grabe. Ang, ang ano, ang saya naman nito. Okay, Six of Wands. Ang saya. Mukhang may magbabago sa person mo talaga. Magiging busy-busy siya. Maiiba ang kanyang takbo ng buhay. Okay? Maiiba ang takbo ng kanyang gagawin o anuman ito. Okay? Magiging busy siya sa lahat. Kung dati papatay-patay siya, mahirapan siya, parang hindi niya alam, stuck siya. Okay, nandyan kasi si Hangman. Pero dito uh, sa dulo ng cards niya is parang magiging maganda ang flowing, busy, mapapagod ito, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Yan, okay? Okay, tingnan pa natin. The Devil. Okay. Someone na parang fear. Okay, makikipagbalikan ito, one hundred percent talaga. Kasi si six, uh, si, si Knight of Cups, si Knight of Cups kasi talagang sinagot ni King of Wands. Okay, the Judgment. Doon tayo sa the Judgment. Ano yung the Judgment na ito? Six of Pentacles. Okay. Meron siyang ibibigay sa'yo something regalo. Or, itong person na ito, tingin ko past person, pwede rin, matagal na kayo magkarelasyon, meron kang gamit doon na nakatago or naiwan. Iniingat-ingatan niya ito. Okay? Minsan tinitingnan-tingnan niya po. Okay? Tinitingnan niya. Six of Wands, uh, Ace of Wands, Five of Wands, and the Moon. Okay? Meron tayong the Moon. Okay, may mga taong nakapaligid sa kanya na parang pinapahirapan siya. Okay? Possible family problem, possible din na may mga pamilyang ayaw sa'yo. Okay, lumalabas dito. Uh, may nakikita ako parang may lakad din siya, may gagawin, may travel, maring pupunta ito sa'yo, makakatanggap ka ng tawag. Okay? Maring tatawag ito sa'yo, magmamadali. Yan, magmamadali siya. Okay. Sa mga hiwalayan, tingnan natin yung mga nagsasama naman. Yung mga nagsasama, ano yung mga message dito? Tingin ko parang na ano siya eh, na broken talaga siya nung iniwan mo siya or parang iniwan ka niya. For possible lang ha, yan yung mga nangyayari po.
Feeling ko nalungkot talaga ito, nag-iiyak. Okay, nung nagkahiwalay na kayo. Ito yung, ano, it was my fault, but I blame you. Okay, I regret lying to you. Okay, yung mga nagsasama, tingin ko I just being near to untoxicating. Ano to? Oh my God. Nakakaloka naman ito. Parang resonate talaga yung mga marami dito. Ano? Minsan feeling mo siya yung nakakapagbigay ng heavy sa puso mo or nakakapagbigay sa'yo ng problema. Yung mga nagsasama na to, ha? Feeling mo talaga sobrang depressed ka na. Ginawa mo lahat dito sa tao na ito. Lahat-lahat. Pera, support, emotions. Alam mo yun? Talagang lahat ginawa mo. Okay? Queen of Wands eh. Queen of Swords, sorry. And Five of Pentacles. Ayan oh. Parang pasuko ka na. May nakikita akong pasuko ka na sa mga nagsasama. Ikaw yung parang nagdadala sa relasyon ninyo. Okay? Ace of Cups, may umiiyak. Pero tingin ko, umaapaw na blessings paparating din sa inyo sa mga nagsasama. Umaapaw na blessings. Kahit hindi kayo malambing, hindi kayo sweet, pero binibless po kayo. Maganda ang flowing kung may business kayo. Parang napaka-busy ng person mo, kaya minsan hindi kanya nabibigyan ng atensyon. Or ikaw, mukhang may pagkukulang ka. Maaaring nakapag-, nakagawa ka ng kasalanan, meron kang third party, or meron third party yung person mo, nasisense ko. Mukhang meron. Queen of Swords, sinagot yan ni The World. Si Five of Pentacles, tingnan natin. The High Priestess, okay? Nag-overthink ka, nag-overthink kayong pareho kung paano kumita, okay? Ah, okay. So, makikip-, nagtutulungan kayo sa through financial or business. Even sa trabaho, masipag kayo. Hindi kayo tatamad-tamad. Ano? Hindi kayo ganon. Ma-, maganda, maano kayo. Pero may mga luha dito, overflowing, may victory paparating sa mga nagsasama. Tingin ko maganda naman yung flowing ninyong dalawa. Ace of Cups, wow, the Empress. Okay, may magandang blessings paparating sa inyo. Hindi ibig sabihin buntis na yan, may buntis. Pero fertility po yan, okay? May possible pong mangyayari, baka mabuntis po kayo. But, kung hindi po yan buntis, may blessings po, nagugulatin ka na lang. Nasa loob ka ng pamamahay mo, biglang tatawag sa'yo si ano, si ganito, ay, eh, ganito, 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 yan. May puntahan tayo, o ito, share mo, itong ano mo. Halimbawa, nagbebenta ka ng lupa, nagbebenta ka ng bags, any kind, biglang may tatawag sa'yo. Okay? Makakatanggap ka ng good news. Yan, yung mga nagsasama. Maganda yung ano nila, oh, yung reading nila, nakakaloka. Lalo na yung mga naghihiwalay.
Nagmamadali yung person ninyo para kausapin kayo or makikipag-ayos, 'di ba? Tsaka yung career niya pataas. Okay, pataas yung career niya. Mukhang may ano, magsisipag ito. Tingin ko naman magsisipag talaga yan para makabawi sa'yo. Okay, doon naman tayo dumako sa inyo, sa reading, sa ikaw, nanonood ka sa akin. Ito, solo reading mo ito, ha? Pero kung gusto mo talagang ikaw, kasi general ito, marami kayong naghalo-halong energy, mas maganda po na magpa-reading po talaga kayo. Okay? Wow! May magandang papasok na blessings. Wow! Love and money. Love and money ito. Sa mga single na nanonood ngayon sa akin, mukhang makakakilala ka ng isang taong magbibigay sa'yo ng opportunity, oportunidad, uh, kaperahan. Okay, may tutulong sa'yo. It's either mag-asawa ito, may lalapit sa inyo. Okay? Yan. So, ikaw naman, kamusta? Ikaw, tingnan natin kung ano yung magandang lalabas sa inyo. My God. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Nakikiusap po ako sa inyo. Parang awa niyo na po, maawa po kayo sa taong nanonood na ito sa akin. Kupkupin niyo po at yakapin, especially po yung mga anak nila. Pagalingin niyo po sila. Uh, ano pa? Uh, yung mga business nila, Lord, i-sold out niyo po. Tulungan niyo po sila sa mga kautangan nila, yung mga credits, pa patang, paubusin niyo po nila, pabayarin niyo po sila sa lahat, sa lahat. Maghimala po kayo, Lord. Tulungan niyo po sila. Yung mga nagpapagawa ng bahay ay sana po ay matapos po yan. Magkaroon po kayo ng himala. Bigyan niyo po sila ng himala. May papasok at magandang swerte ngayon sa kanilang pamamahay. Makakabili sila ng lupa, yung mga wala pang bahay. Bigyan niyo po sila ng mirakulong mabilis. Yarap namin. Walang masama kung magdasal kayo. Bakit ba? Mag-wish na kayo. Itodo nyo na. Okay? Wow! Okay. Maraming blessings paparating sa'yo. Blessings, ano? Maraming maraming salamat. Universe, sinagot nyo kami. Alam ko po may breadwinner dito. Nahihirapan ka, maraming bills. Alam mo, marami kang dapat bayaran. Pero may papasok sa inyo, oh. Wow, may maganda. Alam ko po na may mararating ka. May magagawa. Okay, mukhang nagpapatayo ka, nagpaplano ka ng something. Baka bahay o lupa o something na parang career na panghahawakan mo. Matibay ka, oh. Tibay mo. Yan, makakatanggap din po kayo ng something regalo. Okay? Regalo.
Okay. Mag-iipon ka, ano? Yan, tama lang. Mag-iipon ka talaga. For this month, marami kayong gastusin itong November at saka December. And please, wag po kayong, uh, wag po kayong basta-basta magmadali or gumasto. Please, okay? Uh, maawa kayo. Kailangan nyo po ng January. Maawa kayo sa sarili ninyo kasi marami pong, uh, malaki po ang effect niyan pag wala kayo sa January. Naiintindihan? Yung mga nagpamamani spell sa akin, mag-start na po ngayon sa December. Kailangan na po yan. Dapat January. Makahigop na tayo niyan. Okay? Aha, wow. May nakikita ako dito na parang may bago kang gagawin. Positive outcome ito. Maganda ito. Maganda. May magandang kalalabasan. Tingin ko makakatanggap ka ng message. Yes. Boss, business, trabaho. Okay? Makakahanap po kayo ng maganda-ganda. Okay? Okay. Six of Swords. Mukhang may taong bisita, may paparating. Page of Swords. The Empress, someone na parang magtitiwala sa'yo. Um, aangat ang career mo. Aangat. Magkakapera ka. Full of blessings. My God. My God. Siguro madiskarte ka talaga. Full of blessings talaga. O, hindi ako nagbibiro. Ang ganda. Mm-mm. Ang ganda ng paparating sa inyo. Oy. Ten of Pentacles.
Mommy.
Queen of Pentacles. Ang dami. Ten of Pentacles. Okay? Maraming blessings paparating talaga. Ayan, oh. Okay? So, napakaganda. Napakaganda po talaga. Parang meron kang makukuha na matagal mo na itong inaasam-asam. Okay? Parang may something na inaantay ka talaga. Okay, ito. Alam ko pong mahirap ang pinagdadaanan mo ngayon. Medyo marami kang bills. Umaasa sa'yo yung pamilya mo. Umaasa sila sa'yo lahat. Um, meron kang dapat pagtuunan. Nakakalimutan mo na yung sarili mo. Nakikita ko po yun lahat, okay?
But nandito po yung parang isang bagay na may pag-asa ka. Okay? Alam kong parang imbis na yung sarili mo lang, pero ang dami mong kargo sa buhay, ang dami mong dapat na unahin. Okay? Marami akong nakikita dito matagal nang nagtatrabaho pero halos walang maiipon. Okay? May tao po talagang ganon. Hindi ko alam kung sumpa ba talaga yan or parang, pero talagang meron pong ganon na pinanganak na parang may pera pero parang tubig sa kanila. Pero binibless sila. Ano? Parang come and go lang yung blessings eh. Parang hindi siya nag-i-stay. Okay? So, yun yung parang agapan natin. Okay? Tumutulong naman po ako sa mga ganyang issue kung may problema kayo. At dito naman sa person ninyo, sorry ha, yung iba po sa inyo parang na-spell yung person ninyo, lumalabas dito. Parang kaya siya lumayo. Kasi nga may problema, may gumawa, may something. Baka po third party yan. Or kung asawa ka, ay kung, kung asawa ka, baka po third party yan. Kung third party ka naman nanonood sa akin, maaari pong asawa yan or bagong kinakasama. Okay? So, possible po yan mga madam ko, mga boss ko. May farah, may party kang pupuntahan, I guess. Magluluto ka ng masarap at ma, ano, parang ano eh, may, may maganda, matutuwa yung puso mo. Parang celebrations, may nakikita akong celebrations, okay? So, dito naman parang independent eh, kasi the Empress ka eh. Alam mo ba si Empress, parang ang napakagaling. Okay? Siguro dati kang mayaman, possible. Okay? Strength, ayan. Okay. Matatag ka kasi syempre yung pamilya mo, kaya ka andyan. Kaya ka dyan sa posisyon na yan. Malakas, matibay. Okay. Queen of Swords. Ace of Wands. Okay. Wow. Yung paghihirap mo, oh. Baka magawa mo yung gusto mo. Magawa mo talaga, possible talaga. May lupa, may bahay, lahat ng plano mo mangyayari. Aangat ang career mo. Magiging kilala ka. Okay? Uh, medyo stress ka lang, pressure, galit. Umiiyak. May umiiyak ba dito? May bigla akong nakita na paluha. May bigla akong nakita talaga. Okay? Kung kailangan mo ng tulong ko, eh, nandito lang naman ako. Nandito lang tayo para sa inyo. Tulungan kayo kung ano bang magagawa natin. Okay? So, mag-message lang kayo. Pero kailangan talaga lahat dumaan sa reading. Wala po akong client na hindi dumaan sa reading. Okay? Mukhang may magbibigay din regalo. Possible, nasisense ko. Um, someone's talking, may pagsisisi. Meron din ako nakikita mukhang ta- kakausapin ka. Possible na yung tao na ito. Mukhang kilala mo ito. Malapit to sa'yo. Okay?
Yeah, mukha nga talaga. Kakausapin ka. So, tingnan natin pa more. Kalkalin natin yan. Ano pa yung mga message? Temperance. Okay, magiging busy ka. Okay, malungkot pero nandoon yung parang victory. Uh, malungkot ka pero may signs ng magtatapos ng kalungkutan mo. Page of Wands. Okay, magiging busy ka daw. Wow. Magiging busy, mag-i-increase ang ipon mo. May bibiling ka talaga, oh my God. Ilang beses nang lumabas ang bahay lupa. Ilang beses na. Panigurado makukuha mo talaga ito. Yes. Kung hindi naman, kung meron kang target na condo apartment, possible makukuha mo na talaga. May stairs na naman, oh. May, may signs talaga of blessings. May paparating. Dahan-dahan sa sarili mo, ha? Huwag masyadong mag-overthink. Okay, ingat-ingat. Ingat po kayo and maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, bumalik na client natin at mga bago. Okay, tingnan natin to. Hi ma'am, kamusta po kayo? Isang magandang araw po sa iyo. Um, gusto ko lang po magpasalamat sa iyo na sa lahat po ng naitulong mo sa akin. Sa lahat po ng Sa lahat po ng naitulong mo sa akin, pasensya na kayo kasi marami pong nagme-message talaga. Punong-puno na. Um, sa mga hindi ko po po, po na-replyan, pasensya na po. Patient lang po. Kaya lahat po kayo, kung ma-replyan ko kayo, magsagot po kayo kaagad. Tsaka, mas, mas maganda po mag-avail kayo ng reading. Ma'am, gusto ko lang pong ibalita sa'yo, napakabilis po talaga ng prayer mo. Talagang ang dami ko nang napuntahan.
Ang dami ko, ano to, ang dami ko na pong napuntahan pero parang wala pong nangyari. Maraming maraming salamat, ma'am. Hindi po ako nagsasalita dati pero napakadami pong nangyari sa aking magaganda. At napakasaya po ng puso ko ngayon. Una po, alam ko po yung person ko na na-spell. Maraming salamat po sa pagbabalik sa asawa ko. Hindi lang po ako ang natulungan ninyo, kundi po yung mga anak ko. Naibalik mo yung tatay nila. Maraming maraming salamat, ma'am. Sana po wag po kayong, wag po kayong, ano to, wag po kayong, ano, wag po kayong magsawang tulungan kami. Kailangan namin po kayo. I love you, ma'am. Maraming maraming salamat. Ay, thank you. Okay. Ingat po kayo and message niyo lang po ako sa Facebook account ko kung gusto niyo po ng tulong ko. Especially po sa mga nangangailangan talaga ng tulong. At kung hindi po kayo naniniwala, wag na lang po kayo mag-message, okay? Para hindi po tayo magsayang ng oras. Meron po akong ten K followers sa Facebook account. Ito po ang aking profile. In-upload po yan ng August three, seven thousand seven hundred seventy-three. Okay, meron po tayong one hundred comment. And meron po tayong June four. In-upload po yan yung cover ko. four hundred eighty-one ko react. Yung comment niya is fifty-eight comments. Okay? Mag-message lang po kayo. Wag po kayong, uh, ano bang tawag dito? Wag po kayong mahiya or ano man. Private po ito. Maraming salamat po sa mga artista, sa mga vlogger na lumapit sa akin, nagpatulong. Yes, um, syempre bawal po mag-drop tayo ng pangalan. Private po yun. Okay? So maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga artista at vlogger talaga at yung mga maliliit na yung mga maliliit na natulungan natin, basta gumawa lang po kayo ng paraan kung paano ko kayo matulungan. Syempre, hindi po ito free. Okay? So, expected po talaga may bayad. Ingat. Bye-bye.